Hindi ko talaga malilimutan ang gabing yun, kahit ilang dekada na ang lumipas. Taong nineteen sixty-six, limang buwan akong buntis nun. Iniwan ako ng lalaking pinili kong pagkatiwalaan ng lahat. Pagkatapos niya akong pangakuan ng kasal, bigla na lang siyang nawala. Ni anino, ni sulat, wala. Wala akong ibang malapitan sa Maynila, kaya't kahit mabigat sa loob, umuwi ako sa amin, sa San Vicente, Batangas. Hindi pa uso ang mga busbus nun papuntang baryo namin. Mula sa istasyon ng tren sa Lipa, naglalakad ako ng halos isang oras. Tinatahak ang maputik at madulas na daan. Bitbit ang isang lumang maleta at ang bigat sa dibdib. Mag-aalas sais na siguro ng hapon nun. Medyo makulimlim na. Paakyat ako ng kaunting burol nang may nadaanan akong matandang lalaki na nakaupo sa gilid ng daan. May baston siya. Nakasuot ng kulay krema na barong na parang napakatagal nang hindi nalalabhan. May takip ang ulo niya na isang salakot, kaya't hindi ko agad nakita ang mukha. Magandang hapon po, bati ko habang dahan-dahang lumalakad. Ngumiti siya. Ngunit hindi ako mapakali sa ngiting yun. Hindi siya sumagot, pero sinundan ako ng tingin. Ramdam ko. Ramdam ko talaga kahit hindi ako lumingon. Pagkaraan ng ilang minuto, akala ko'y wala na. Pero sa gilid ng mata ko, minsan parang may aninong sumusunod. Hindi mabilis, hindi rin halos naririnig. Pero parang may presensya. Alam mo yung pakiramdam na hindi ka nag-iisa. Maya-maya, narating ko na ang lumang tulay na gawa sa kahoy. Yun ang huling bahagi bago ang taniman ng palay na papunta sa bahay namin. Huminto ako para makapagpahinga. Kinapa ko ang tiyan ko. Medyo sumipa ang bata. Tahimik ang paligid. Tanging huni ng kuliglig at kaluskos lang ng damo ang maririnig mo. Sa dulo ng tulay, nakita ko ulit siya. Yung matandang lalaki. Hindi ko alam kung paano siya nakarating doon ng ganong kabilis. Nakayuko siya. Parang may inaayos sa sapatos. Hindi ako nagsalita. Dumaan lang ako. Pilit na hindi nagpapakita ng takot. Pero habang nilalampasan ko siya, naririnig ko siyang bumubulong. Mabigat yan. Sayang kung mapupunta lang sa wala. Napatingin ako. Nakangiti pa rin siya.
Ngunit ang ngiting yon, hindi mo makikita sa mga normal na matatanda. Parang may nalalaman siya sa pagkatao ko na hindi ko pa nalalaman. Pilit kong hindi pinansin. Tinapos ko ang aking paglalakad ng hindi lumilingon. At nang makarating ako sa dulo ng palayan, saka pa lang ako tumakbo papunta sa bahay namin. Pagdating ko sa bahay, niyakap agad ako ni tatay. Lita, anak, bakit hindi ka nagsabi na uuwi ka dito sa atin? Pagod at nanginginig pa rin ako. Hindi ko agad nakwento ang nangyari. Pero nang humupa ang kaba ko, saka ko sinabi sa kanya ang tungkol sa matandang lalaki. Tahimik lang si tatay. Ilang saglit pa, kinuha niya ang lumang itak mula sa kisame. Anak, kung anong nakita mo, hindi na bago sa lugar na to, aniya. Nang gabing yun, hindi ako makakatulog. Sa labas ng bintana, akala ko may anino gumagala sa gilid ng bahay. Hindi ko tiyak kung imahinasyon ko lang, pero sa tuwing pipikit ako, ang mukha ng matanda ang pumapasok sa isipan ko. Hindi ko alam kung aswang nga ba talaga siya o isang taong ginagabayan lang ng mas masamang hangarin. Pero isang bagay lang ang natitiyak ko. Kung hindi ako agad nakarating sa bahay, baka hindi lang ako ang nawala nung gabing yun. Kinabukasan, maaga akong nagising kahit halos wala akong tulog. Parang may iniwan sa akin ng gabing yun. Hindi basta-bastang mapapawi ng liwanag ng araw. Tila may malamig na hanging dumadaloy sa loob ng bahay namin, kahit wala namang bintanang nakabukas. Si tatay, tahimik lang habang nagkakape sa papag. Hindi na siya tulad ng dating madaldal. Ngayon, parang may kinikimkim siyang hindi niya masabi. Pansin ko rin ang bawang na isinabit niya sa mga sulok ng bintana. Hindi naman siya dating ganito. Simula nang mamatay si nanay, limang taon na ang nakalipas. Bihira ko na lamang siyang makitang naniwala sa mga pamahiin. Tay, sino po ba yung matandang nakita ko kahapon? Tanong ko sa kanya habang pinipilit kong lunukin ang takot. Hindi siya agad sumagot. Hinigop niya muna ang kape, saka tumingin sa akin ng diretsyo.
Kung yan ang iniisip ko, matagal na siyang wala. Dati siyang taga-kabilang baryo, namatay na raw, pero sabi ng mga matatanda, hindi siya nailibing ng maayos. Wala raw bangkay na nahanap. May mga nagsasabi, nakikita raw siya sa ibang bahagi ng gubat. Palipat-lipat ito ng lugar kung saan meron siyang makakain. Hindi ko alam kung maniniwala ako agad, pero sa puso ko, alam kong hindi basta tao ang nakita ko. May mali, may mabigat na presensya. At kahit araw pa nun, may pakiramdam akong hindi pa tapos ang gabing iyon. Ilang araw ang lumipas. Normal naman ang takbo ng araw. Naglalaba ako sa poso. Tumutulong ako sa paghawa ng mga damo sa likod ng bahay. Kahit medyo hirap na ako sa tiyan, pero sa bawat dapit hapon, muli kong nararamdaman ang presensya niya. Sa bintana, minsan ay may makikita akong anino na parang nakatayo lang sa malayo. Sa gilid ng palayan, hindi gumagalaw, hindi umaalis. Tinitingnan lang ako. Minsan naman, pagkagising ko, may mga gasgas sa pader ng bahay. Parang, parang kalmot ng mabangis na hayop. Pero may, may pagkapantay-pantay yung pagkagasgas. Si tatay, mas lalong naging tahimik. Tuwing gabi, sinisigurado niyang may apoy sa kalan, may asin sa pintuan, at may siling labuyo sa bawat sulok ng bahay. Hanggang isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa impit ng ungol. Akala ko panaginip lang. Pero pagdilat ko, naramdaman ko agad ang malamig na hangin. Bukas ang bintana at sa dilim, naroon siya. Hindi na matanda ang anyo niya. Nakadapa sa labas, nakatingin sa akin. At ang mga mata niya, pula, parang sisidlan ng apoy. Ang bibig niya, nakanganga. At sa ilalim ng ilong niya, may dugo. Natulala ako. Hindi ako makagalaw. Ramdam ko ang biglang panlalamig ng katawan ko, pati ang tiyan ko. Tila may pilit na hinihigop na lakas sa loob ko. Hanggang sa mabilis na bumukas ang pinto ng kwarto. Si tatay, hawak ang itak at nagsisigaw. Lumayas ka dito, aswang ka! Hindi mo siya makukuha!
Pagwasiwas ng itak ni tatay, sa isang iglap, biglang naglaho ang nilalang. Parang usok, parang tumagalang sa hangin si tatay. Pero iniwan niya ang amoy na bulok at dugo sa paligid. Ako naman, nanlalambot, napaiyak sa takot. Si tatay, mabilis akong nilapitan. Tiningnan niya ang tiyan ko at niyakap ako ng mahigpit. Hindi ka na ulit niya babalikan, anak, bulong niya. Kinabukasan, nilisan namin ang San Vicente. Pumunta kami sa kamag-anak namin sa Tanauan. Hindi na ako bumalik pa sa lumang bahay. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang nangyari, hindi ko alam kung paano ko yun nalampasan. Pero isang bagay lang ang nalaman ko. May mga nilalang na ang pagkain ay hindi lang laman, kundi buhay mismo. At kung buntis ka, dala mo ang pinakamatamis at pinakamasustansyang pagkain sa mata nila. Pero hindi niya ako nakuha. Hindi niya kami nakuha. At tuwing gabi, sinasabi ko sa anak kong si Tomas, hindi lahat ng kwento ay kathang isip. Yung iba, alaala.